<clears throat> Uh, pinagpalang hapon sa atin lahat. Dito po tayo sa N C R P O. Shoutout lang sa ating R S A O. Yan. Nagpa-check tayo ng baril for inspection. Shoutout din sa tropang I M E G natin. Yan. I M E G N C R P O. At uh, syempre ang ating uh, R S T U, ang ating Regional uh, Training Unit. Ngayon sa araw na to, napakaganda po ng paalala ng Panginoon. Uh, ang gospel po ngayon ay hinango kay San Lucas, Kabanata labindalawa, talata isa hanggang pito. At may dalawang, may dalawang bagay po tayo magandang pagbulayan doon. Una-una doon, yung sinasabing walang lihim na hindi malalantad. Hmm. Kapatid, check natin. Nasaang status ba tayo? Tayo ba'y namumuhay sa kabutihan o tayo ba'y namumuhay sa kamalian? Kung tayo namumuhay sa kabutihan, let's go, tuloy lang natin yan. Pero ito po nakakatakot. Kung tayo namumuhay sa kasalanan at kasamaan, kapatid, nire-remind tayo ng gospel. Walang lihim na hindi malalantad. Kung sa oras na to may kinakasama kang hindi mo asawa, matatago mo yan isang linggo, dalawang linggo, anim na buwan, isang taon, five years, pero pagdating ng time, kapatid, malalantad at malalantad yan. At ito nakakatakot. Maitago mo man yan sa tao, pero pagdating ng time, hindi mo yan matatago sa ating Panginoon. Kitang-kita ng Diyos ang iyong ginagawa. Kung sa oras na to, patuloy kang nagnanakaw, patuloy kang nagda-drugs, patuloy tayong gumagawa ng kamalian, ang gospel na to, nire-remind tayo. May panahon pa, may pagkakataon pa, maitama ang mga pagkakamali natin sa ating buhay. The second point na maganda natin pagbulayan is yung sabi rito, yung napakinggan daw natin sa kadiliman, ipagsigawan natin sa liwanag. Kapatid, maraming sitwasyon at pagkakataon na namuhay tayo sa kadiliman. At sa oras ng kadiliman na yon, nagparanas at nagpakita ang ating Panginoon. Doon niya ipinakita, doon niya ipinaramdam na siya yung Diyos na sumama sa atin in our darkness moment. Kaya magandang gawin natin after natin mapagtagumpayan yung mga problema, after natin mapagtagumpayan yung mga pagsubok doon sa oras ng kadiliman. This is the right time. Ikwento natin, ipagsigawan natin, itestimonya natin, i-share natin sa social media, ikwento natin sa ibang tao, i-preach natin na ang Diyos natin ay patuloy at patuloy na nagpapatawad, patuloy at patuloy na sumasama sa ating laban, at higit sa lahat, patuloy at patuloy na gumagabay sa atin sa oras ng ating kadiliman. Kapatid, we have our darkness moment.
Yung mga darkness moment na ito, ano yung pinagdaanan mo? Ikaw ba'y nagkasakit pero pinagaling ka ng Diyos? Ikaw ba'y nagkaroon ng kaso pero pinatawad at inayos ng Diyos ang kaso mo? Ikaw ba'y nabaon sa utang pero ang Diyos mo'y nag-provide? Ikaw ba'y napunta sa status ng kasalanan at pagkakamali pero muli kang pinatawad, muli kang niyakap at muli kang dinala sa liwanag ng Panginoon? Dalawang bagay ang ipanalangin natin. Una-una, walang lihim na hindi mabubunyag. Lord, kung nasa kadiliman ako, kung nasa kamalian ako, tulungan mo akong maitama ito. Then the second, ang, ang ibinulong sa atin sa dilim, pagsigawan natin sa liwanag. Lord, bigyan mo ako ng tapang, strength, para ipagsigawan kung kano, kung gaano ka kadakila, kung gaano ka kabait, kung gaano kang sumama sa oras ng kadiliman ng aming laban sa buhay. Kaya patuloy-patuloy tayo magpasalamat, patuloy tayong magpatuloy sa buhay, at patuloy at patuloy tayong umasa at manalangin sa Diyos na buhay. Let us pray. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat po sa araw na to, sa opportunity na pinagkaloob mo, sa paalala mo na walang lihim na hindi mabubunyag. Thank you, Lord, for your reminder. At Lord, sa araw na to, a-action kami, ipagsisigawan namin sa apat na sulok ng mundo na ikaw yung Diyos na nagpapatawad, nagpo-provide, nagpapagaling, at patuloy at patuloy na sumasama sa amin. Panginoon, sinusuko na po namin ang lahat ng ito na may pagpupurit pasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus, aming Panginoon. Amen. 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 Yan. Okay. Okay. Nandito pa rin po tayo sa N C R P O. Yan. Shout lang, shout out lang sa ating ano, ano, R S A O N C R P O. Ito po yung mga nangangalaga sa ating uh, firearms, mobility, and communication. Uh, ito po yung kalinya namin. And then shout out po sa mga personnel ng ating R S A O. Shout out kay Ma'am Marin and ang idol natin si Boss uh, Taborete. Yan, mga personnel po ng R S A O. At syempre, sama na rin natin. Shout out sa R S T U tsaka N C R P O I, I M E D. Okay. Mula po dito sa N C R P O R S A O, Brother Raldy Mones po, patuloy po na nagpapaalala at nagsabi, just hold the line and always pray muna tayo. God bless. Bye-bye.